So sa nagtatanong kung bakit naghalo yung tubig at automatic transmission oil ng sasakyan ay ito yung dahilan. So ito.
Ayan ang kan, nakita naman yung langis dyan sa loob.
So ito ay ATF yan. Ayan o. ATF to. Papunta dito. So ito yung inlet, ito naman yung outlet. So dito naman yung tubig. Ay, so dito mga kaibigan ay tubig kasi ang linagay imbes na radiator coolant. So ayan, kung mapapansin nyo, ito yung
Langis yan.
Tumigas na tubig yun, mga carbon oh.
Langis yan na ano, langis na
Yung naghalo na yung tubig at langis dito, yung carbon.
O, tingnan mo yun sa radiator. Paano mo sa radiator?
Magkano to? Ganito?
1,000 rin yan, may.
Mahal din. Ito.
Tapos i-vlog mo yung cooler doon, binaypass nila dahil naghalo rin dati yun eh.
So ito yung dahilan mga kaibigan sa nagtatanong kung bakit naghalo yung tubig at langis ng ating transmission. So ito yung bago niyang oil cooler. Ayan. Cooler assembly. So ganito naman yan.
Yan.
So dito papasok yung ATF dito sa dalawang butas na to.
Oh, pupunta
Dito sa side ng transmission.
Tapos punta ka doon sa sasakyan, andun yung oil cooler na malaki.
Tapos dito naman yung tubig. Yan. Magsi-circulate dito yan.
Puntang makina.
Puntang makina to. So dito na yan magti-trigger.
Ayun o, yung sa oil cooler.
So nakaganyan yan.
Ganyan ang posisyon.
Ganyan yung kanyang posisyon.
Oh, halika rito.
Yan, bago na yan.
Ito eh, bago linis yan.
Dito yan pupunta.
Ay, pupunta dito. Eh, pinasukan din ng
Ito yung oil cooler niya na isa. Parang radiator na maliit para dito sa kanyang automatic transmission fluid.
Eh, ilawan mo yun dito sa cooler na isa.
Meron pa dyan?
Oh, yung nandun na oil cooler.
Sa kwan naman yan, sa makina.
Oo, sa makina, binaypass nila.
Oh. Tubig na kasing linagay, kaya ganyan nangyari.
Ayun, ayun,
Ito yung luma.
<laughs> So ito mga kaibigan yung pinagpalitan na radiator. So dito naghalo-halo na yung tubig at langis ng ating ATF.
Hindi mo. Ayan ang
So hindi yan engine oil ah. Kwan yan. ATF sa transmission oil yan. So mas malala kapag transmission yung bumigay, mas magastos kaysa sa makina.
50 mil sa atin yan.
Mas maganda pang makina ang bumigay kaysa transmission pag automatic.
May kwan na rin kain yung bumili.
Kasi maraming nag-aayos ng makina. Hindi katulad itong transmission na bibihira. So yun lang mga kaibigan, yung ating video ngayon. Okay.